Hello followers and subscribers, ito na naman ang inyong kaibigan, si Nonoy, na nagsasabi na sana nasa mabuti kayong kalagayan sa oras na ito. For today's video, ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay ang mga dahilan kung bakit ipapatulfo o ipapadole ang security agency mo. Una, maliban sa hindi minimum ito magpasahod ay delay at puro lang pagpa-cash advance ang ginagawa ng agency. Ikalawa, may interest ang cash advance, at ikatlo, ang sahod ng gwardiya ay kinakaltasan para di umano abuloy para sa patay, contribution para sa S S S, Pag-ibig at PhilHealth pero di naman niriremet, maintenance ng baril at sasakyan, panggasolina at pangkape ni inspector at O M. Disclaimer, ang bidyong ito ay hindi gawa ng isang eksperto kundi ito ay bunga lamang ng aking personal na kaalaman at pananaliksik. Kung sa palagay niyo po, ito ay taliwas sa inyong kaalaman at paniniwala, malaya po kayong magkomento sa ibaba para madagdagan kung mayroon mang pagkukulang at maitutuwid kung mayroon mang pagkakamali. This is for sharing and interaction purposes only. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking profile, page o channel, kung maaari lang po sana, huwag kalimutang mag-like, follow, share, subscribe, at pindutin ang notification bell para kayo ay ma-notify at updated sa aking mga bagong video. Ito ang inyong lingkod, si Nonoy, na nagsasabi, maraming salamat po.